Cute morning! <laughs> Hindi pala morning ngayon kundi afternoon. Mga one, alauna. Ganyan. Tara, samahan mo kami. Samahan, mga cuties, samahan nyo kami ni Lolopogi. Aalis kami, pupunta kami ng doon. <laughs> Maglalakad-lakad. At saka may bibilhin si Lolopogi. Tara!
Don't forget, I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today. Like I said.
Cute morning! Hello mga cuties! Ito kami ni Lolopogi. Parang hindi ko makita. <laughs> Hindi ko makita.
Tago eh.
Hindi kasi nga maano.
Dilim. Maliwanag.
Yo, oo. Yan.
Ah.
Naglalakad kami ni Lolopogi dito sa highway. Papunta kami ng Walter Mart. Lalakad lang kami kasi para exercise din. Na oras na, alauna media.
Paalis ng sakit ng tuhod.
<laughs> Lilim naman. Sinasamahan ko si Lolopogi. <laughs> Malilim naman eh. Tsaka ten minutes lang naman ang lakad doon. Biruin mo ba yun? Ay, nakakatipid ka rin ng twenty pesos. Bukod doon sa nakatipid ka na, nagkapag-exercise ka pa.
Hmm.
Ayan.
Ah.
Bibili daw si Lolopogi ng ano, mukhang gustong mag-Starbucks.
Kaya pala ng Starbucks, walang twenty percent.
<laughs> Ay, oh, wala daw. Wala daw twenty percent sa Starbucks. <laughs> Tapos ang, magkano pandesal nila?
Mahal.
<laughs> Tapos walang, walang ano.
Samantalang piso lang ang pandesal.
<laughs>
Ay dos.
Grabe, ang, ang mahal nga naman. Ay, nako. Kawawa naman mga senior. O sige, kita-kits na lang tayo dun sa Walter. <clears throat> Patayin ko na. Sana nga ba? Hindi ko mapatay. Ayan si Lolopogi, um, kaupo na. Sarap ng upo. <laughs> Bumili ng donut. Ayan o, oh, buy one take, buy one take one. Ayan o, oh, si Lolo. Kala mo, <laughs> feeling mayaman eh. Tayo na, iwan mo yun doon. Tayo ka na. Sakit ang tuhod. Ako magbitbit nitong tubig ko.
Yeah.
Iwan mo doon. Ay, Maria Joseph, kawawa naman matanda.
Yan. Nakamedyas pa yan. Iwan, mag-iwan si Lolo. Ah. Ginamitan ni Lolo Pogi ng kanyang senior citizen. O magkano na bawas mo dyan? <clears throat> Kunti lang yung binili namin, sabon lang. Tapos meron ano, um, carrot, carrots bread. Tsaka may hopya si Lolo. Tsaka may kape. Yan lang naman importante. Tapos, ha?
Kaya na. Kaya na.
Pupunta ka ba ng ano, Mercury? Saan ako maghintay? Dito na lang ako maupo.
Oo.
Mercury Drug.
Ay, yung ano pa, yung kuhanin pa yung ano doon, nakalimutan.
O sige, kuhanin mo muna yung ating ano. Saglit lang naman yung sa Mercury Drug. Dito na ako mag-upo. Ikaw na lang pipila doon. Ayun si Lolo, oh, pupunta ng Mercury Drug, bibili ng gamot. <laughs> Yung mga paa. Grabe, oh. Tinataas-taas pa yung mga... Uwi na kami ni Lolo. Tapos na si Lolo Pogi. Bumili siya na ay tumaya pala sa loto. <laughs> Ay, bumili ng ano, ng ticket sa loto. Ako naman bumili ako ng salmon belly. Yan. Kasi parehas lang naman ng kilo dun sa amin. Kaso dito, siyempre, may minus yun sa senior citizen. Kaya dito na ako bumili. Sarap yun pang sigang. Yan, pauwi na kami. Sasakay kami ng tricycle. Kanina kasi naglakad lang kami. Ngayon kasi may bit-bit na. Hindi naman kakayanin ni Lolo Pogi yan. Magbit-bit ng malayo. ten minutes na lakad. Okay, yun na lang. Hello mga cuties. <laughs> Dumating na kami ni Lolo Pogi sa bahay. Ay nako. Ito ang mga binili ni Lolo Pogi. Cheraran! <laughs> Hopyang Babski. Tapos, ito yung sinasabi ko, carrot loaf.
Tapos, paborito kasi ni Lolo Pogi, pansit. Magpapansit daw kami sa linggo. Ito, yung aming kanton. Tapos, hahaluan ko ng sutanghon. Paborito niya. At ito ay paborito ni Bibo. Hindi buo ang araw ni Bibo kapag walang kape. <laughs> Ayan. Pag walang kape, hindi masaya kasi ang araw. Ewan ko ba, kahit na tumikim lang ako, magtimpla ako ng maliit, konti lang. Yung, yung isang sachet nito, hahatiin ko yan. Tapos, kahit na tikim-tikim lang, talagang masaya na ang buhay. Tapos, ito yung uh, salmon belly at uh, sabon. Ito yung sabon kasi maglalaba kami ni Lolo Pogi. Ah, ito. Ayan yung sabon namin ni Lolo Pogi. Oh. Yan lang, yung sabon namin. At meron pang pinaka-importante kay Bunso. Buy one take one kasi. Oh. Sale ngayon ang donut. Pasalubong namin kay Bunso. Yan. Tapos, yung kaibigan ko, isama ko na. Yung kaibigan ko kasi ay dumating, may binigay sa aking mga, may Ferrero chocolate, yung Ferrero, tapos may dark chocolate, dalawa. Basta yun, marami yun. Na, nasa ref na yun. Kaya, huwag ko rin ipakita. <laughs> Basta may binigay sa akin. Hello, Mami Chan! Thank you, Mamang. Thank you, thank you ng marami sa padala mo. At meron siyang pinadala pang paborito ko. Ito ay lotion. Yan, vitamin E. Yan. Padala niya to sa akin. At dati ay last year, last year yata yon. Uh, binigyan niya ako ng isa nito. Ayun, at may konti pa rin. Alam niya yatang paubos na kayo. <laughs> Binigyan ulit ako. Ayan. Thank you, thank you, Mami Chan. Hindi pa ako makakapunta sa iyo dyan at nako, busy-busy ka kasi ayaw kitang istorbohin at marami din akong ginagawa sa bahay. Yun lang. Maraming maraming salamat mga cuties. Lolo Pogi. Tama si Lolo Pogi, oh. Nagtitimpla na ng kape. Ayan, oh. Diyos ko naman, para namang, para namang ano, gutom na gutom agad, oh. <laughs> Yan ang kape ni Lolo Pogi, ayan.
Mm, para, para Starbucks yan.
Sinali na niya. Oo. <laughs> Para daw Starbucks yan. Ayan, kasi nga, magmimerienda yan eh. Bumili kasi siya ng, yan, yung bread na yan.
Kasi silang asukal to.
Oh, babay na tayo, Lolo Pogi.
Ah, isa lang.
Hello mga cuties, bye-bye. <laughs> Please subscribe, like, and subscribe.
Flying kiss. Bye-bye. Subscribe.
Bye-bye po.
Bye.
Bye-bye.